Hei. <laughs> Hei. Ay, tuto, tuto, <laughs> Arya Bilis Bilis Anak Bilis Good boy Good boy Bye. <laughs> <laughs> <tik> <tik> <Baba niyo. laughs> Makapi oh. makapit talaga siya huh bibi hi oh

Oh, wag away. Kain na yan. Kain na. Kain na. Oh, Kain na. Ah, oh, ito daw. Ito Kain na dali. Oh. Oh, iwanan ko na yan. Kainin mo yan, ha? Iwanan ko na. Kainin mo yan.